Magandang araw mga idol. May itatanong lang ako sa inyo, ano, mas lalo na yung mga mahilig maglaro sa online gambling o online games. Sino na sa inyo ang nakaranas na pagkatapos nyong manalo ng medyo malaki-laki, binawian naman kayo ng hindi talaga kayo pinapanalo ng sobrang haba ng ilang araw na hanggang mabawi yung panalo nyo at uh, mabawi yung puhunan nyo, makuha nila yung puhunan nyo hanggang sa maglabas pa kayo ng ekstrang pera at parang mas malaki pa yung talo nyo nag-time stock kaysa doon sa napanalunan nyo. Ito mga idol, itong ikukwento ko sa inyo, hindi ko sana ilalabas to kasi nakakahiya. Pero sige, nandito na tayo, uh, sasabihin ko na sa inyo. Ako noon, pagkatapos kong manalo ng medyo malaki-laki, su- sumunod naman doon, sa loob ng three days, hindi talaga ako nanalo. Alam nyo mga idol kung ilang fights yun? twenty-four fights. twenty-four fights. Pagkatapos kong medyo ma- manalo ng medyo malaki-laki, hindi ako nanalo sa loob ng twenty-four fights, sa loob ng three days. At ang nangyari doon, talo, uh, draw, at saka cancel fights. Yun lang yung nagsasalit-salitan. Nadiretso ako ng siyam na talo, pagkatapos uh, sisingitan ng draw, o di kaya sisingitan ng cancel fights, pagkatapos talo na naman. At saka yung pagtataya ko mga idol, hindi yung dire-diretso, ano yun, singit-singit lang. Pag naisipan kong sumilip, tataya ako, talo. Pag naisipan ko na nung pagkatapos ng ilang oras, sisilip ako, tataya ako, talo. Hanggang sa nabawi nila yung panalo ko at uh, nakuha nila yung puhunan ko at naglabas pa ako ng ekstrang pera, pero talo talaga. Ganon yung nangyari mga idol. Naalala ko yung isang comment ng isang idol natin sa isang video ko na sabi niya, kapag namarkahan na daw yung account mo, kahit anong gawin mo, kahit anong piliin mo, kahit pumikit ka na pumili, hindi ka talaga mananalo. Basta namarkahan na yon na hindi ka talaga mananalo. At alam kong marami sa inyo ang nakaranas nito mga idol, na pagkatapos nyong manalo ng medyo malaki-laki, sunod naman nun, hindi talaga kayo pinapanalo. Sunod-sunod na talo ang sumunod. Hanggang sa magkaubos-ubos na kayo, hanggang sa nakuha pati puhunan nyo, nag-times two yung nakuha sa inyo, naglabas kayo ng ekstrang pera, ubos pa rin. So alam kong hindi lang ako nakaranas nun, alam kong napakarami sa atin. Nakaka... Hindi ko kasi maipaliwanag eh. Kasi hindi naman tayo computer expert o ano. Pero nakakapagtaka talaga na pagkatapos mong manalo ng sobrang laki, hindi ka talaga pinapanalo kahit pasi, mas lalo na yung nangyari sa akin, hindi talaga ako pinasingit ng kahit isa, isang panalo. Isipin nyo yun mga idol.
twenty-four fights. Ang, nag, ang nagsasalit-salitan lang. Ang mahaba nga doon yung puro talo eh. Puro talo. Pagkatapos may sisingit na draw. Pagkatapos talo na naman. May sisingit na naman na cancel fights. Sunod doon, talo na naman, puro talo na naman hanggang sa umabot sa twenty-four fights bago ako nakatikim ng uh, isang panalo. Dire-diretso yun. Sabihin na natin na malas ako ng ilang araw, pero sobrang malas naman yun. <laughs> Sobra naman yun. At sabihin na rin natin na nagkataon lang yun, pero ano yun, magic? Magic na uh, salit-salitan lang yung talo, draw at saka cancel fights na kahit isang panalo, hindi ako nanalo. Hanggang sa nakuha lahat yung panalo ko, hanggang sa uh, nabawi, nakuha yung puhunan ko, hanggang sa naglabas ako ng ekstrang pera, talo pa rin. Hang, sa bandang huli, ang nangyari, nakuha na lahat sa akin, natalo pa ako, nag-times two pa. So, ganun mga idol, mahirap ipaliwanag eh, pero alam kong marami sa inyo ang nakaranas niyan. Lalong-lalo na sa mga naglalaro sa online games. Siguro, mayroon pang mas malala ang naranasan kaysa sa akin. I-comment nyo lang sa baba mga idol. I-comment nyo lang para ma- malaman din ng iba at mapag-usapan natin. Kasi ako yung experience ko, ayaw ko sanang sabihin kasi nakakahiya nga. Nakakahiya. Hanggang, hanggat maaari gusto kong itago yon, pero para sa kaalaman ng lahat, para malaman din ng iba na hindi pa nakakaranas, eh, eh, kwento ko na sa inyo. At naalala ko din yung sabi nga ng isang idol natin kanina, kapag napapakal ang account mo, hinding hindi ka na mananalo. Pasensya na mga idol kung medyo medyo mahangin kasi at saka napakalamig. So ganun nga mga idol, nakakahiyang experience pero nangyari talaga yon. At alam kong hindi lang ako nakaranas nun, alam kong marami tayo. Marami tayo na nakaranas nun. Na mahirap ipaliwanag eh. Pagkatapos mong manalo ng malaki, hindi ka talaga pinapanalo. So, tuloy-tuloy na talo hanggang sa magkaubos-ubos ka, nagdoble pa yung nakuha sa'yo. Bago ka nakaranas ulit ng isang panalo. So medyo nakakapagtaka. Mahirap naman sabihin na nagkataon. Mahirap din sabihin na malas lang. Kasi nga kung, kung sabihin na natin na nagkataon lang, twenty-four fights yun eh. Sobrang haba nun mga idol. At saka kung malas lang, sobrang, sobrang haba naman na malas yun. Umabot ng three days. Kailangan mabawi muna yung pinanalunan ko. Kailangan mabawi muna lahat. At pag makuha yung puhunan ko, pagkatapos naglabas pa ako ng pera, talo pa rin. Bago ako naka, bago ako nakatikim ng unang panalo ulit. So, Mahirap, mahirap. Online kasi yan. Alam naman natin na sa online, ang technology ngayon, lahat kaya nang gawin. Dumating pa nga ako sa point na ang iniisip ko noon, iba na yung video na napapanood ko, iba na yung video na nilalabas nila sa screen ko. Dumating na ako sa point na ganun mga idol. Dahil sa sobrang ano na eh, nakakapagtaka talaga eh. Na hindi ako pinap- pinasingit ng isang panalo sa loob ng twenty-four fights. Hindi ako binigyan ng isang panalo sa loob ng twenty-four fights. Nagsasalit-salitan lang yung talo, draw. Pagkatapos ng draw, talo ulit. Pagkatapos ng talo, cancel fights. Walang panalong sumingit. Hanggang sa nabawi lahat-lahat. Nagdoble yung, nagdoble yung talo. Ang lakas ng hangin. Hanggang sa nabawi yung puhunan at pagkatapos mabawi yung puhunan, naglabas pa ako ng pera para dahil gusto kong ang bumawi, gusto kong maghabol, pero wala talaga. Talo pa rin. Ang labas, nakuhanan na ako, nakuhanan pa ako. So ayun, ganun nga. Alam kong hindi lang ako nakaranas niyan, alam kong palaging nangyayari yan at marami, marami tayong nakaranas niyan. Ikwento niyo lang sa baba mga idol para malaman din ng iba, para maging awareness to sa iba na hindi pa nakakaranas, lalo na sa online game, online gambling. Napakadaming, napakadaming mekos-mekos na pwedeng mangyari dyan. Napakadaming magic na pwedeng mangyari dyan. Na kahit na sabihin mong tsambahan mo na lang o sabihin mong hindi ka na pumili, basta sinabi nilang hindi ka mananalo, hindi ka talaga mananalo. So may point siguro si idol na nagsabi na kapag namarka na yung account mo, hindi ka na mananalo kahit anong gawin mo. Maaring totoo nga yun. At yun nga, tulad ng sabi ko kanina, dumating na ako sa point na iniisip ko ng iba na yung pinapalabas nila sa screen ko. Kasi kung naaalala nyo mga idol, yung isang vlog, isang vlog na ginawa ko noon, na tumingin ako sa mag, dalawang screen. Yung isang screen, ang lumabas, cancel fight. Doon naman sa isang screen, ang lumabas, talo ako. Pero parehong laban yon. Kinuha nila yung pera ko. So, may tendency rin na ganon yung nangyari. Di ko alam, kasi sa isang screen lang ako nanonood noon eh. Na dumating na ako sa point na iba na, iba na yung takbo ng utak ko na iniisip ko na, iniisip ko ng iba yung video na nilalabas nila sa screen ko yung pinapanooran ko. So di, di ko alam, di ko maipaliwanag kasi alam nyo naman, ang technology, magical yan. Lahat pwedeng mangyari. Na kapag sinabi nilang hindi ka mananalo, hindi ka talaga mananalo. twenty-four fights yun eh, twenty-four fights.
Salit-salitan lang, talo, draw, uh, cancel fights, hanggang sa nagkaubos-ubos na ako. So, yun, alam kong hindi lang akong nakaranas. Sa mga nakaranas dyan, mga idol, ikwento nyo, sabihin nyo, i-comment nyo para maging awareness din, awareness sa mga hindi pa nakakaranas niyan, lalo na sa online gambling. Para naman malaman nila yung mga karanasan natin. Para malaman nila yung mga nangyari sa atin. Sa mga nangyayari sa loob ng online gambling, hindi lang sa online gambling, kahit sa mga aktual na pasugalan, sa aktual na sugal, kung ano yung uh, nangyayari talaga. So yun mga idol, ititigil ko na tong paggawa ng video kasi sobrang lamig, nangangatal na ako. At napakasakit na sa tenga kasi sobrang lakas ng hangin. So ayun mga idol, sana maging aware, maging uh, awareness to sa inyo, maging uh, babala ito sa inyo na ang sugal, wala kang makukuhang positive dyan, puro negative ang makukuha mo dyan. Maraming salamat sa panonood mga idol.